Hapon sa'yo, Hapon!
Malayo dapat, malayo! Malayo ako!
Layo-layo kayo, huwag kayo dito.
Layo, layo!
Si Janjan na bahala, huwag kayo nakikipost.
Oh,
Ay, eh!
<laughs> Talo si Vincent! Eh!
Dito, dyan, dyan, dyan ka muna.
oh, dalawa lang, dalawa.
Pahinga ka, pahinga.
Huwag niyo aalisin si Aren, ha.
Dalawa. Oh, go na, doon, doon.
Aren, ikot na, Ar!
Low, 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 low. Jenny!
Talo na kayo ngayon kay Aa Aren.
Huwag niyo paalis sa akin, ha?
<laughs>
Ay, upo ka na. Jenny, upo mo sa akin. Upo mo na. Upo mo na sa akin.
Oh, upo na, ano, upo, upo. Upo ka na. Oh, upo na rin ako.
Ah, talo si Angel!
Ito, tanggal. Tanggal na.
Angel, tanggal ka na. Si Aren naman.
Upo ka muna doon.
Oh, isa lang. Lagot ka na sa aking bata ka. Ay ko na.
<laughs> Dahil sa icon nagpapawis.
Jed, wag!
Sinabi ko na. Sali na ako. Upo na rin. Yabang!
<laughs> Nakasali yung bata. <laughs> Oy! Vincent Marioso. <laughs>
Pahinga muna, pahinga. Pahinga muna lahat. Upo muna lahat doon.